Hello mga sir, ito meron sa ating dinalang Honda Click na one two five. Itong Click ni sir, ayan siya may-ari niyan mga sir. At uh, galing na sa ibang paggawaan po yan mga sir. Imbis na makatipid si sir, medyo napagastos lang siya ng malala. Dahil uh, bili dito, bili doon, hanggang sa mga pinaglalagay nila ay uh, nasira, lalo, lalo tuloy. Laging ang issue nito mga sir, overheat. Ayan, bago na nga yung block niya, hanggang dun sa stud na lostread na. Isa rin sa ano, sa problema. Tapos nasira din yung ano, nasira din daw nila yung ano nung radiator. Kaya ngayon i-double check natin.
Ito.
Tapos pakinggan muna natin yung tunog niya.
Boy, nagamit ka ba ng pansipsip?
Andre na.
Ngunit
Ha?
Naging kargado.
Kaya nga.
Hard nga,
Ba't ganyan tunog niyan?
Oo, oh, wala nang ano.
Ayan, walang minor.
Kailangan na yung makina mo, boss. Kailangan mo na ipa-refresh to.
Ba't may awang to?
Yep. Palitan na mo na yan.
May awang to mga sir, oh. Tapos wala na tong laman. At malay-malay pa yung mga tornilyo. Itong tornilyo na to, yan po yung sa radiator. Yan, sa radiator dapat yan. Nailagay na dyan. ocho yung kon yan. Ayan. Ano so, i-double check muna natin to ha. Tingnan muna natin kung ano yung ginawa dito. At uh, isang napansin ko rin dito to. Maluwag. Dapat hindi mo makakamay yan.
Pero wala pa naman siyang usok.
Ginagamitan mo pa ng ano, ng plier para matanggal.
Wala siyang usok, ano, wala.
Tapos tatanggalin natin mamaya yan. Yan, lanang, kunti na lang yung ano, tumapon. Kumbaga, tinapon niya ito kasi bumubulwak yung problema nito, nag-overheat, tinatapon niya lang. Dahil uh, top overall na to, tignan natin kung anong ginawa dun sa ano, sa gasket niya. Kung tama ba o nalinisan ba ng maayos. Kasi yung dating water pump nito, mali yung pagkakasalpak daw. Yung mismo pinakakuntil niya natabas, kumbaga hindi nagkatag, nagkatagpo yung ano, yung pasukan niya. Okay, ito na yung makina ni, ano, ni Click na one two five na pula. Ayan, nakalas na natin. Dahil sinasabi kasi na, mas, na machine shop dito. Ayan, pinamachine shop daw.
Putol to sa ilalim ah. Ayan. Putol to sir eh.
Hindi, hindi, hindi naman putol dati yun eh. Yung ibig sabihin, lostread lang kasi yun eh.
Ito mga sir ah. Yung sinasabing pinamachine shop nila oh. Ayan.
Yung tubo nga. Hindi bago yan. Original ba yan, boss?
Tapos,
Ang sinabi? Sabi original.
tingnan natin. Oo, ready na naman. Yan, yan yung sinasabi na ano, pinamachine shop. Nabali lang dun sa loob. Kaya kahit anong gawin nating higpit dun sa fourteen, fourteen na nut, umuusog lang, umaabante lang siya. Kasi putol na doon. At uh, iwan ko lang kung ano yung sinasabi ng minachine shop. Wala akong nakikita ano, minachine shop. Kasi uh, normal lang na malaki yung butas nito compare mo dun sa iba. Kasi uh, plastic pa yung ginamit.
Yung number ko na lang.
Dahil uh, dyan nakalagay yung dowel. Paras dito. Dito yung dowel. Kaya malaki yung butas niyan. Pero wala akong nakikitang minachine shop yan mga sir. Kaya ngayon, kakalasin natin to. Dahil ipapamachine shop natin to. Ito. Kapag kulang na isang stud, asahan nyo po yan mga sir. Overheat po yan. Mukhang pinagbaliktad lang to ano eh. Stud niya. Kaya naputol.
Hindi ko nga alam eh. Ayaw umandar eh.
Wala akong nakikita ano, pinamachine shop to. Kaya ngayon, i-overhaul natin. Kasi yung isang side na to, dadalhin ni sir para pa machine shop niya. Kaso kailangan bumili ng ano, isang stud.
Nakakabili yan, boss. Ano?
Ah, sa Honda. Tapos yun ang gagawin mong ano. Yun ang ibibigay mo sa machine shop. Bumili ka muna ng stud, saka yun ang ano, papatusok mo. Hindi na machine shop to. Wala akong nakita na machine shop. Kaya ngayon, ayun, wawalwalin natin ito mga sir. Kasi kung hindi natin gagawin yan, kung hindi natin papamachine shop yan, wala rin. Gagastos lang yung may-ari nito. Useless lang. Todo gastos yan ng malala. Puro overheat ng overheat ng overheat hanggang sa kalas ng kalas ng kalas hanggang sa malustrip na yung mga tornilyo. Kaya kakalasin na natin to para madala natin, madala natin ang machine shop. Ayan, nakalansay na natin. Tapos, isa pa natin nakita, yung sigunyal niya. Oh.
One, two, three, four. Apat na lang yung ipin. <laughs> Hindi po yan maganda. Dapat mahaba yan.
Oo.
Paano ah? Dapat pahabaan mo to ah.
Oo.
Kasi useless to.
Saan yung ano?
Kaso bibili ka pa ng nut. Yung ibigay mo yung nut. Yan.
Kasi susukatan lang yung kalaki.
Tang tanggalin mo tong piston. Para hindi na magasgasan to. Tapos tanggalin niyo yung sigunyal.
Para susukat lang ito gaano kalaki.
Ayan. Dadalhin ni sir to mga sir ah. Yung ano, wag, wag na natin tanggalin.
Stand.
Para yung gagawa, nakatutok na sa kanya. Hindi siya mahirapan.
Boss, ito na yung nut mo dito ah. Yung tinanggal na.
Yan yung nut niya.
Oo.
Dahil pang problema ng motor mo, partner. Huwag to. Yan. Dadalhin niya sa machine shop to mga sir. Tatanggalin natin yung sigunyal para magkaiwalay. Ito na mga sir, yung galing sa machine shop na na-lost thread yung ating uh, stud. Patingin niya, no? Yung pan. Ayan. Pakita ko muna. Ayan. Bumili na si sir ng isang stud. At uh, ito na nga. Ayan.
Iniwan natin putol din.
Okay, ayan. Hindi niya na dinala yung naputol mga sir. Kaya ito bago na. Pati yung dawil na apat, papalitan din natin. Ayan, meron na siya mga sir. Saktong-sakto rin kasi nilagyan din ng awang dito para doon sa dawil. Kasi yun din naman ang sinabi ko na dapat meron dawil. Yung mailalagay natin yung dawil. Ayan, mapapansin nyo yung stud natin ha. Mahaba yung ano, yung long thread to. At short thread naman ito. Ito yung para sa baba. Yan. Huwag nyo kakalimutan yan mga sir para hindi umusod to. At may sarado natin ng mabuti yung takip. Tapos yung sa sigunyal naman, ayan, napa, ano niya na, napatrade niya na kay Kuya Kulot. Ayan, to. Lost thread to dati. Tapos, ayan, napagawa niya ng bago. Medyo humaba nga lang ng konti. Pero okay lang yan mga sir, kaya, kaya natin gawin ng paraan yan. Pero ito, huhugasan natin munang mabuti to dahil nga galing sa machine shop, kailangan matanggal natin yung aribaba hanggang dito. Yan, ito yung talagang ano, pinang-machine shop talaga mga sir. Yan, okay, pwede lilinisan muna natin ito mga sir ha. Tapos maya maya, a-assemble na natin to para makabiyahe na itong motor na to.
Ito na mga sir, yung galing sa machine shop na na-lost thread yung ating uh, stud. Patingin niya, no? Yung kwan. Ayan. Pakita ko muna. Ayan. Bumili na si sir ng isang stud. At uh, ito na nga. Ayan.
Iniwan natin putol din. Iniwan na.
Okay, ayan. Hindi niya na dinala yung naputol mga sir. Kaya ito bago na. Pati yung dawil na apat, papalitan din natin. Ayan, meron na siya mga sir. Saktong-sakto rin kasi nilagyan din ng awang dito para doon sa dawil. Kasi yun din naman ang sinabi ko na dapat meron dawil. Yung mailalagay natin yung dawil. Ayan, mapapansin nyo yung stud natin ha. Mahaba yung ano, yung long thread to. At short thread naman ito. Ito yung para sa baba. Ayan. Huwag nyo kakalimutan yan mga sir para hindi umusod to. At may sarado natin ng mabuti yung takip. Tapos yung sa sigunyal naman, ayan, napa, ano niya na, napa-thread niya na kay Kuya Kulot. Ayan, ito. Lost thread to dati. Tapos, ayan, napagawa niya ng bago. Medyo humaba nga lang ng konti. Pero okay lang yan mga sir, kaya, kaya natin gawin ng paraan yan. Pero ito, huhugasan natin munang mabuti to dahil nga galing sa machine shop, kailangan matanggal natin yung aribaba hanggang dito. Yan, ito yung talagang ano, pinamachine shop talaga mga sir. Ayan, okay, bali lilinisan muna natin ito mga sir ha. Tapos maya maya, a-assemble na natin to para makabiyahe na itong motor na to.
Pero
Okay, ito mga sir, hugasan na natin ng uh, gasolina, lahat ng pisa nung kwan, ng click natin, ayan. Makikita nyo rin dito, ayan, hininang din po yan.
Uwi nga ako eh.
Gawa po ni Sir Kulot, or Kuya Kulot sa Antipolo. Okay, salpak na natin yung sigunyal natin mga sir ha. Ah, shout out sa'yo, ayan.
sino yan?
Ewan ko, ano, hindi ko nga alam pangalan mo eh. Si Howardi? Si Howard?
Kiss. Kiss.
Kiss mo si Kapulong.
Itong mapagkakatiwalaan talaga eh.
Kiss mo si Kapulong. Uy, baya! Habulin, habulin talaga si Kapulong.
Bastos ka.
Oo, siyempre. Ito lang talaga matindi, matinik gumagawa dito. Oh. Tingnan mo.
Ito yung ano, electric fan.
Maingat talagang sablay yan. Diretso yan.
Ayan, gamit tayo ng bitin mga sir, painitan natin yung crankcase para maisalpak natin ng buo yung ating sigunyal.
Para magamit anong may-ari nito mga sir, kasi ginagamit niya ito pang uh, T M C taxi. Kasi ilang araw na rin kasi nga naabala siya dahil sa uh, una niyang pinagpagawaan. So talaga ang ano, na machine shop. Yan. Yung una kasi walang ganyan, hindi siya na machine shop. Okay, painitin muna natin sa loob ng fifteen minutes to twenty minutes. Basta maisalpak natin ng maayos yung sigunyal. Kahit sumobra kayo ng thirty minutes, okay lang yan mga sir.
Putang ina.
Yan, balik na natin yung block niya mga sir. Kaso dun sa ano, sa stud niya mga sir, medyo sablay siya ng uh, konti dun sa pagkaka-retread dahil nga hindi siya pantay na ganon. Kaya medyo nahihirapan si Kapulong dahil nga persadong persado yung ano, yung stud. Pumaganon siya, pumababa. Yan, lagay muna natin.
Ano ba talaga?
Puta na, iba talaga karisma mo, Doy!
Ano? Ah, ano ba talaga? Gusto mo ako o trip mo lang?
Anak ng dating, Doy! Iba talaga karisma mo!
Ah, ito, kiss mo nga, kiss mo nga, kiss mo nga. Oh!
Kaalaman ako mamaya ng sa'yo pag nigitan.
<laughs> Napapanood ka na asawa mo.
Bahala ka pa ng baterya. Saan baterya mo sa'yo? Nandun na to ng baterya.
Magkano yan?
Ah, wala laman?
Ginamitan.
Ito bang binili ng
Okay, ito mga sir ha, huwag niyo kakalimutan.
malaki ng
Yung ito. Ito, huwag niyo kakalimutan dito mga sir ha.
yung pin.
Tapos, tapat nyo dito. May guide po yan. Diyan, diyan napabili si customer ng bago dahil mali po yung pagkakapasok. Makikita nyo naman din dito. Parang dito, may gasgas dito, may pingas. Kasi mali yung pagkakapasok ng unang pagkakagawa nila. Kaya huwag nyo kakalimutan yan. Basta nakatap dito, itap din nyo rin doon. Okay, ito mga sir, ay assemble na natin yung makina. Kapit na natin. Ayan, napagsama na natin. Kabit mo natin mga sir, ha, tapos uh, pan-dry natin mamaya. Para makita natin kung magbubulwak pa rin or mag-hard starting. Alam niyo na kung bakit nag-hard starting yung isang stud putol. Alam niyo na rin kung bakit na bumubulwak dahil yung or uh, nag-overheat dahil yung isang stud putol. Hmm. Okay, ayan mga sir, tapos na rin natin yung kulay pula. Medyo may isa pa akong nakitang problema nito mga sir. Yung ignition coil saka yung T P S, mababa yung rating. At uh, aware naman si customer dahil nga uh, pinalitan ito mga sir. Kaso nga lang, uh, aftermarket or local yung nilagay. Tapos yung ingay naman niya, nagagaling pa yung sa tambutso. Kasi, alis ka dyan. Ayan, naka five siya. At least. Ayan, at least sabi naman si sir sa nangyari sa motor niya. At uh, okay, hindi na siya nag-overheat ngayon mga sir. Kaya goods na goods na, pwede niya na itong gamitin. T P S na lang sa ignition coil, yung problema niya. Okay.